Hello guys, papunta pala kami ngayon sa clinic kasi nga ayan, nasira yung ngipin ko. Isa, dalawa, yung ipapabunot ko ngayon, sabay. Kasi sabi ni ate, yung kasama ko nagpapabunot siya last time. Pwede daw, dalawa, basta ta, ano siya. Ayan, ayan. Magkadikit. Yung iba, sa Pilipinas na siguro. Kasi ito nasira. Pag sumasakit, sobrang sakit. Andito pala ako sa ano, sa sasakyan ng alaga ko. Kasi nagsabi ako sa kanya kagahapon na dalhin mo ako sa clinic kasi yung ngipin ko pag sumakit, sobrang sakit. Hindi ako makapagtrabaho. Hindi ako makapag-concentrate. So sabi niya, okay, dadalhin kita bukas. Maaga tayo kasi ano, maagang magsara, mga alauna magsarado na daw ang clinic. So sabi ko, sige, okay. Tapos ngayon, andito na kami. Sabi niya, sabi ko sa kanya, dinala mo ba yung civil ID ko? Kasi hindi pwedeng makabunot pag walang civil ID na ipapakita. So ngayon, pumunta siya doon sa taguan ng mga civil ID. Kinuha pa niya yung civil ID ko. Kaya andito tayo ngayon guys. Ito yung sasakyan niya, bago to. You know. Hopefully kaya ko. Pero hindi naman siya masakit guys. Nag-inom ako ng tambal. Kaya guys, andito na yung kasala. Alaga ko. Ayan guys, namaga pa yung bibig ko guys. Grabe ang tagal na tapos na binunot. Grabe, mahaba pa lang tong bangkil natin guys. Oh. Ang bangat pala. Inom pala muna ako ng gamot guys. Grabe, sobrang sakit. Wala akong kain guys. Iinom ako guys kasi grabe. Ay, hindi ko alam akin ba yun o hindi. Update ko lang kayo mamaya guys ha. Namaga pa kasi guys oh. Babalik pa ako doon after 1 week kasi dami ko daw sira nga ng ngipin. Kailangan daw bunutin. Update ko lang kayo mamaya guys ha, pag medyo mawala na yung maga yung bibig ko.
At ito na nga guys, medyo nawala na yung ano anesthesia. Medyo sumakit-sakit na siya guys. Pero uminom ako ng paracetamol, ay Panadol, kasi parang nagiging masama din yung pakiramdam ko. Tapos sabi pala ng doktor, magbili daw ako ng ice cream, kakainin ko. Kaya yan, mamili ako ng ice cream. Yan, kakain tayo ng ice cream para daw malamigan ito. Tapos, medyo sumakit na siya. Pero okay na siya guys. Medyo na ano-ano lang siya kunti. May sakit pa. Kumain ako ng soft lang. Sabi ng doktor, soft lang daw. Di yung hard kaya para hindi daw masaktan to. Tapos, ayun lang muna guys. Hindi talaga madaling magpabunot ng ngipin dito sa abroad kasi may trabaho ka. Buti na lang nag-overtime yung alaga ko ngayon. Wala akong lulutuan. Kasi yung mag-asawa, pinakaisapan ko na mag-order na lang muna. Kasi bukas na ako magluluto kasi medyo okay-okay na ako bukas. Tapos, ayan nga, bumili tayo ng ice cream para sa ngipin. Ayan lang muna for today's video guys. Thank you for watching. Don't please like, share, subscribe. Please don't skip sa mga ads natin guys. Kain na, kakain na ako. Ang sarap may ganun guys. Oh. Yun. Hirap talaga dito guys kasi wala talagang antibiotic ang iinumin mo. Mag-inom ka para sa teeth na binunutan. Yung ano mo, hindi ka makakainom ng antibiotic. Cataflam lang talaga. Ay, no, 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 Cataflam. Diclofenac 50 mg lang talaga yung inumin mo. Yung pawala sa pain. Pero yung sa maga, wala guys. Yan lang. Kaya, ingat-ingat lang ako guys. Para hindi tayo mabinat. Bye guys!